Umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo sa ating uh, ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one. So ito na po siya ngayon, nagsisimula na po siyang uh, namunga, no? Kung tingnan natin, uh, halos lahat na puno may mga mapapansin na tayong ganito kalaki na uh, mga bunga, no? Mga maliliit pa na bunga mga ka-farmers, oh. Yan. So ito na po ang update, no? So sa susunod siguro na araw, uh, lagyan na siguro natin to pakabukas ng gapangan sa itaas kasi malapit na po ito din. Tapos linisin natin ang puno, then aruruhin ko ulit ang gitna gamit ang tractor para itambak sa puno. Parang malinis po mga ka-viewers, mga ka-farmers, no, ang ilalim po ng taniman po natin ng ating uh, ampalaya. So yung napapansin yung mga bulak, mga maliliit na din na bunga, no? Yung iba hindi pa bumuka yung mga bulaklak, o tingnan nyo, hindi pa. Pero yung bu bumuka na, ito hindi pa bumuka, no? Ito bumuka na. So maliliit po siya na bunga. Tapos yung mga tangkay na gumagapang sa lupa, paakyatin po siya mga ka-farmers, no? Ito bumuka na po siya, bunga din siya, oh. So tingnan nyo, twenty days pa lang may mga bunga na, oh. Pa, oh. Oh, magkasunod, magkatabi, magkalapit lang. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share at maibahagi ko sa inyo. So sa ating twenty days old na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F one, may mga mapapansin na po tayong mga maliliit na bunga. Okay, so, so nagtatanong sa akin, bakit sir ang agang-aga? Dahil pong variety ito, pag uh, hindi lang po siya stress, thirty-eight days simula pag-transplant, pwede na tayong magpitas, no? thirty-eight days simula pag-transplant, pwede na tayo magpitas. Pag stress siya, dahil sa bagyo or lubog sa baha, abot tayo ng forty to forty-three days. Pero pag hindi siya stress, thirty-eight days, pwede na tayo magsimulang magpitas ng ating ampalaya. So yun po ang performance po ni Galaxy Max F one. So matanda, ah, maganda na po silang tingnan. Kahit maraming putik ang mga puno, pero maganda at malinis naman po ang mga talbos. Yan. Tingnan nyo, napakakondisyon po ang ating ampalaya. Tapos may dala pang mga bunga. So yun po, no, mga ka-viewers, ah, mga ka-farmers, ang ating uh, Galaxy Max F one na palagi kong ibinahagi po sa inyo. Yan, maganda na po silang tingnan, tingnan nyo. Yan, mapawaw ka na lang sa ganda ng ampalaya natin. Yan. May mga maliliit na sila na bunga. Oh.
Ito naman ang talong natin na pinipitasan natin kahapon. Tapos uh, naibumba na na po natin ang pang white fly. So dash osin po ang ginagamit natin, no, sa white fly para makontrol po natin yung mga white fly mga ka-viewers, mga ka-farmers. So ito pa din, marami pa din mga maliliit na bunga. Hindi lang sa ilalim, no? O, tingnan nyo. Yung mga bunga sa ilalim po ng ating talong hanggang sa itaas, ang dami din. Kaya, kahit lilipat tayo dito, oh, tingnan nyo mga ka-farmers, yung nangangitim ay bunga din. Yan, oh. So lagpas tao na po ang ating talong. Tapos napakalinis po ang mga talbos. Yan. So maganda na po silang tingnan, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating talong. So ang variety ng ating talong, ito po ang Calixto F one ng Swiss. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. God bless. Okay, bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat kong mga subscribers, supporter, sharer at commentator, mga bagong viewers, no. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, ako na po ay magpapaalam. Bye bye po. Happy watching. God bless all.